Mas maprotektahan sa balaod kung madeklarang protected area ang gikonsiderang kritikal nga Mount Busa sa kabukiran sa kasagpang bahin sa Sarangani. Kini ang rason sa pagsulat sa simbahan kang Sarangani Congressman Steve Chiongbian Solon unod ang pag-awhag nila nga paspasan ang pagpasar sa Kongreso sa House Bill number ninety-two seventy o an Act Declaring Mount Busa a Protected Landscape.
Una sa tanan, pasalamat kita nga gi-sponsoran ini ni Congressman Steve Solon, but we also want to fast track, no? Hapit na ang eleksyon, basi mag-recess na ang Congress. Kag susama sa nahitabo kaniadtong uh, eighteenth Congress, naabutan sang recess, wala na buhat ang dapat buhaton, ang dapat ipasa nga mga dokumento. Kag kahibalo kita, filing na sa October. Hapit na ang eleksyon. Mag-recess na naman ang nineteenth Congress. Maingon na naman, ay naabutan kita sang panahon, wala na kita panahon, dili na nato ma- ma-file kana. Amo gani na nga nagsulat kita kay Congressman Steve Solon. Kag uh, ginhatag nato ni siya nga sulat nga uh, ginaingon nato nga uh, this piece of legislation is very important sa mga kinabuhi sa mga katawhan sang Makima area, tibuok Sarangani kag Gensan.
Dugang ni Father Angel Buenavides, Vicar General sa Diocese of Marbel, mabutang sa peligro ang Mount Busa ug ang mga tao sa palibot sa lugar kung dili maprotektahan ang one hundred fourteen thousand ektaryang mountain range sa munisipalidad sa Maasim, Kiamba ug Maitum.
Ang dako ginato nga kahadlok, of course, no, dili ta tibuok nato nga mga kabukiran sa South Cotabato, Sarangani kag tibuok Mindanao ang application sang mining, no, nga gina-approve sang aton gobyerno. Kag dako gina siya nga kahadlok. Nakita naman nato mga pagbaha sa mga nagkalain-lain nga parte sang uh, Pilipinas, bag-o lang sa Manila, kag katong bago lang gyud didto sa uh, karon nga bulan sang July mismo sa Kiamba. Nakita nato ang pagbaha, ang kahadlok nga pagbaha nga marag matag tuig nga dadako.
Butyag usab ni Congressman Solon natanggong ang sugyot sa Committee on Environment human namatay ang chairman sa maong komitiba apan gisiguro nga ipasar niya ang maong House Bill.
The river system, the forests, uh, it is very clean. So we really have to protect that. So do not worry. I want to, uh, I want to assure uh, the church. I want to assure the I Ps. I want to assure all the, the community that is supporting Mount Busa. I like to thank them and I want to assure them that i- idayon gyud nato ni, walay walay uh, undang ni, no, uh, i-push gyud nato ni.
Gisiguro usab sa magbabalaod nga madeklara isip protected area ang Mount Busa nga giila isip puy-anan sa Philippine Eagle. Una nang gideklara sa probinsya ang Mount Busa isip local conservation area asa gibawal ang pagpahigayon og mining o unsa mang ilegal nga aktibidad kalabot sa kinaiyahan sa lugar. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Brigada News.